Yan, may binibenta sa tatay dito nga purong bupalo. Ganda ng kulay ng paa. Puti yung magkakabila, yung kabila itim. Tapos may palatandaan siya dito sa noo.
Hmm.
Yan o. May tala kung tawagin nila. Purong bupalo. Yan. Tingnan niyo yung buntot niya. Puti din ang buntot. Ang ganda eh. Magkano <laughs> napatapak na sa pintura. Magkano tayo ang ganitong bupalo? Uh, binibenta si boss dito nga. Panggamit pa ito, no? Panggamit pa. Malaki naman ang pagkakalabaw niya. Barako, babae? Ah, matsura. Ah, ito baba na. Matsura na pala ito, kaya pala mataba. Magkano ang hiningi mo dito? May maliit na kalabaw si Kuya dito. Budget meal. Magkano na po? May umaga, uh, mga Talongs T V. Unang araw, uh, unang Biyernes ng uh, Setyembre. September uh, five, twenty twenty-five. Uh, nandito po ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes. Uh, update ulit tayo ng mga presyo ng mga binibentang kalabaw dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas. Yun, may bupalo sila boss dito.
Saan magkakakuha din niya? Bakit magkano kuha dyan, bro?
thirty-five thousand.
thirty-five thousand.
thirty-five thousand daw malagang bupalo, bupalo, bupalo.
Bupalo naman ako.
Bupalo, thirty-five. Yan nabili.
Mahal na kalabaw.
<laughs> Ayan. Dumalaga. May uh, nabili sila. Boss na bupalo. Barako. Puro ano? Purong bupalo. Purong bupalo. Magkano nakuha niyo ito?
fifty-five.
fifty-five thousand.
May-ari.
Ah, ah, nagpapadokumento. fifty-five thousand. Pang ano to, gagamitin sa bukid? O papat papatabain lang?
Pag paggamit.
Panggamit. Saan bossing ang dala?
Sa Fresco, sa may Santo Tomas.
Sa Santo Tomas. Ayun. Ayan o. Sila bossing nakabili.
Are, binabati nga pala yung asawa na rin.
Oo. Ah.
Maria.
<laughs> Ayan o. Sila bossing ang nabilihan nito. fifty-five thousand to nabili nito. fifty-five. Ah, fifty-five five. Ayan.
Napakamura na rin.
Mura to. Bupalo naman eh. Ayan o. Nabili nila boss. Ah, nabili niyo po. Nabili ni kuya, babae. Ayan o. Ganda ng katawan niyo. Tingnan natin yung katawan niya. Ito po'y magkano niyo po nakuha?
fifty-six.
fifty-six thousand. Ah, ano po ito? Plano niyong gamitin sa bukid pag medyo pwede na? Tuturuan pa, no? Ah, fifty-six thousand na nabili ni kuya itong bupalong ito. Saan po ang dala, bossing?
Salaw.
Sampung... Ah, Rosario. Rosario. Barangay pala yung Salaw yan. Sadyang din sa inyo pati maraming mga bupalo din, ano? Mga ginagamit. Ay, hindi naman po siya gagamitin gatasan, hindi. Panggamit na sa bukid. Ayan, nabili nila kuya. Ganda naman ang katawan eh. Taba.
Ayan. Dumalaga. Nabili nila bossing. Ayan na. Uh, good morning mga Talongs T V. Nandito tayo sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Pa yung mga binibenta kayo dito mga bupalo nasa bungad. Yan, may binibenta sa tatay dito nga purong bupalo. Ganda ng kulay ng paa. Puti yung magkakabila yung kabila yung itim. Tapos may palatandaan siya dito sa noo.
Hmm.
Yan o. May tala kung tawagin nila. Purong bupalo. Yan. Tingnan niyo yung buntot niya. Puti din ang buntot. Ang ganda eh. Magkano <laughs> napatapak na sa pintura. Magkano tayo ang ganitong bupalo mo?
Bawas sa eighty-five ang halaga.
Bawas eighty-five ang halaga. Ayan o. Quality naman ng pagkabupalo niya. Binibenta pa na bawas eighty-five ni bossing. Ito ang puro. Pati may palatandaan sa pangaw, dalaw, may dalawang ano, napatapak daw sa pintura kaya namuti. Binibenta pa yung mga bupalo na ulit sila kuya dito, mga binibenta. Ayan, mga purong bupalo.
Good morning, good morning.
Good morning, bossing. Ayan, mga purong bupalo. Ayan. Magkano kaya mga bupalo nyo ganito?
Ito pababa fifty.
Bawas fifty.
Hmm.
Tapos yung malalaki, tagpi fifty-five.
sixty fifty-five.
Tagpi fifty-five to.
fifty-five na yan.
Kamusta po? Nakabawas naman?
Uh, ilang piraso?
Meron na rin naman.
Tumal?
Ilang piraso pa? Matumal pa rin.
Tatlo eh.
Ah, tatatlo pa. Eh, ito po yung mga bupalo ng galing Bulacan na puro mga purong bupalo nila kuya binibenta. Yeah. Mga purong bupalo. Puro barako pala ito. Yan, mga binibenta pa ito. Binibenta pa nila bossing. Yung mga maliliit na bupalo si kuya, mga purong bupalo. Apat na mga bupalo. Puro barako po yan.
Oh.
Magkano ang presyo ng ganito kaliliit ng bupalo?
Bawas sa forty-five.
Bawas sa forty-five. Yan. Mga binibenta pa. Bawas sa forty-five thousand. Ayan. Mga maganda naman ang mga pagkabupalo nila. Binib Kaya Bulacan din galing to? Bupalong Bulacan. Ang binibenta pa ni Bossing.
Uli ka, oy.
Tatay! Baka nag-aalala kayo sa payat, ay ari, hindi na payat. Aw. Aw. Kakaunting pira naman ito.
Bakit?
Oh. Aray, binibigay ko ng twenty-six. At aring babae naman ho, ay thirty-one five nababawasan.
thirty-one five daw ito. Itong dumalaga.
Pumili tatay ko.
Tapos yung barako ay twenty-six.
Yung sabi ko sa inyo, tatay, babawasan ho.
Oo, oh, wala akong pahiram.
Oo.
Ayan.
Yung kaya nyo lang ibayad.
Inaalok pa ni Bossing ito.
Eh, sabi ko. Wala man tayong pera kundi kaunti.
Ayan.
Ha? Wala man tayong dalang pera kundi kaunti. Kaya nga, marami dalang pera.
Sasabihin ko kay Emil,
Ito ho ay door to door.
Ayan.
Magkano sabi sa inyo ng tatay? Alay yung bawasan natin.
Ayan.
Kung gusto niyo naman ho ng kay Kinde, kay Boss Talong.
Ah.
Yo, magkakapit tayo bigay sa kanila.
Kasi pesa, marami.
Yan na may panggamit si Kuya ang kalabaw dito. Pang-araro. Inaarya ni Kuya. Yan. Kaya magkano itong alagain mo?
Ay!
Magkano po ang alagain mo?
May kitaan na po.
May kita sixty thousand. Taba naman eh. Barakong kalabaw. Panggamit. Yan. Binibenta pa ni Bossing. Yan. Nabili na ni Bossing.
Nabili na.
Kayo po nakabili nito? Magkano po nakuha yung ganyan pangalaga?
fifty-three five yata yun.
fifty-three five. Ah, babae pala. Dumalaga pa po, no? fifty-three five daw nabili ni Kuya. Pangalagang kalabaw. May kalabaw na puti si boss dito. Ulandis. Ano? <laughs> Baka nga pala yung Ulandis. Ang tawag sa ganito kulay?
Para ba white?
Carabao White. <laughs> Carabao White. Magkano tong Carabao White mong ganito?
Boss, May kita trenta yan.
Magkano po? May kita thirty lang. Pati po itong isang ano, kulay itim.
Hmm. trenta yan, mura ka lang.
Uh, may kita thirty lang daw ito. Taba naman eh. Oh. Ganda ng katawan. May kita thirty lang daw. Isang dumalagat, isang barako. Binebenta pa ni Bossing. Yan. Yan may binibenta si Kuya ditong bulo. Mga barakong kalabaw. Bata pa, may isang taon mahigit lang ito. Magkano pang hiningi niyo dito?
forty.
forty thousand, babawasan.
thirty-five.
Ah, may bawas pa sa thirty-five ang tawad. Ah. Ito daw ay forty ang hiningi dito. May tawad daw daw bawas sa thirty-five. Malaki naman na siya ang pagkakalabaw. Yan yung panggamit, pangalagain. Binibenta pa ni Kuya ng forty thousand, babawasan.
Ilan na natin sa buhay, kuya.
Yan o.
Ito na natin sa buhay.
Natin.
Ay, lagi makakapos sa vlog mo sa hanggan.
Magagalit.
Baka may gulok sa baka takboy may gulok sa likod.
Ibigay ko na ng fifty-six five.
<laughs>
fifty-six five, babawasan pa.
Napaganda ng budget.
Talo, kuya, eh, no? Wala.
fifty-six five.
Lapat ako ulit.
Sa akin, kuya, yung kainin ni putik na, kadunay.
Sinisipat nila itong kalabaw na ito.
Oh, five four.
fifty-four.
Toy! Sige, takayad na ako bubungi.
Oo.
Bakit yung magtampo naman sa atin eh.
<laughs> Ayos na to.
Ay, inyo! Diyos ko po.
Kasundo na sa kalabaw na ito.
Ah, ito kami sa pili, ang bulungan na eh.
Oo, mabilis. Nabulungan eh. Hindi ko narinig. Magkano din po?
forty-six.
<laughs> Ayan. Nabili na ito.
Yeah.
Mistiso. Mahigit na fifty na bili ito. fifty-four pinapatigas kanina eh, mahigit na fifty. Hindi ko alam kung magkano higit sa fifty. Baka yung mga fifty-two. And may dalawang binibenta si boss dito mga kalabaw. Ano, para barako? Mga barako? Magkano?
Mas lalaki.
Para sa magkano ang presyo ng mga ganito kalabaw?
forty-seven five.
forty-seven five. Itong medyo maliit-liit.
Bawas sa forty.
Bawas sa forty. Ayan, mga binibenta pa itong mga kalabaw nito.
Ating palilipas yung mga makasakan bigay.
Nabili na.
Bili na?
Magkano?
Saan? Sa tubuhan, kalabaw sa Ikuneho.
forty. Lalaki. forty nabili daw ito.
Ano?
<laughs> Nabili na bossing.
Ate, pag may sampung buwan ni anak na.
Buntis daw.
Oo, alam mo yan ang bilay.
Ha?
May tatawaran pa sila dito.
May pagsasamahan naman ito kung naman yun.
Gusto mo, dalawang dokumento.
Nakuha din nila kuya.
Tama naman na parang puyo, ano?
Kano din po?
Tama lahat. Ano?
Si kuya, si kuya tumatawad. Gano din po? Dumalaga.
Damag-damag ko nga.
Nabili na.
thirty.
thirty. Pang-alaga po, ano? Nabili na bossing ng thirty.
Mahigit thirty.
Mahigit na thirty.
Papatak ng thirty-one five.
thirty-one five po. Pang-alagang kalabaw.
Alaga. Ay, thirty-one seven.
Ba't parang? Ay, nagpadagdag po ng dalawang daan.
Pati kain, pati ning.
<laughs> Ayun, oh. Ba't po maliit ang kinuha nyo, kuya?
Eh, walang pera.
Ah, budget lang. Sa budget. Pang budget meal ah. Pang budget lang talaga sa ganito kalaki. Nabili na bossing. May mga binibenta si boss. Pang-alaga pa ito, katay na.
Pwede katay.
Pwede katay, pwede alaga. Ito yung malaking isa.
Yan ang katay na sabi.
Ito isa pang katay na. Magkano mga presyo ng kalabaw?
Yan ay anim na po binabawasan.
sixty thousand mabawasan. Pangkatay na daw yun. Ito naman pang-alaga pa.
fifty-five naman, fifty-five naman yung hingi ko din.
fifty-five thousand. fifty-five thousand na naman ang hiningi dito. Ganda naman ang katawan, mataba. Mga galing Bicol, ano? Mababa. Kalabaw na Bicol. Binibenta pa ni Bossing. Ganda naman ang katawan nito. Binibenta pa. Ano kay Boss The Boy naman na marami mga kalabaw dito. Ayun. Kay Boss The Boy, puro daming kalabaw. Ayun. Boss, magandang umaga. Ilan tong ulong kalabaw mo? Parang dami.
forty.
forty pa.
Ay, partitan dusay.
Dami. forty ulo pala itong mga dumating ni Boss.
Partitan dusay.
Tumal ang bilihan na kalabaw ngayon.
Tumal! Walang nabili.
Walang nabili. Ayun.
Mahal ang kalabaw sa Bicol.
Dami mga kalabaw. Ito mga itong dami. Puro kay kay Boss.
Dusay.
Yan na may kay Boss The Boy, dami. Wala raw namimili. forty pa daw itong kalabaw niya. May uh, binibenta si Boss dito. Panggamit pa ito, no? Panggamit pa. Malaki naman ang pagkakalabaw niya. Barako, babae? Ah, matsura. Ah, ito babae na. Matsura na pala ito, kaya pala mataba.
Magkano ang hiningi mo dito?
Lubenta.
ninety thousand. Babawasan.
Babawasan.
Ito daw ay ninety thousand babawasan. Taba naman ang pagkakabaano niya. Matsura. Parang hindi pa to, Anjo, hindi pa nanganak, ano?
Hindi pa.
Hindi pa. Nagmatsura na agad.
Bay, wala naman dito yung may.
Ayan. Hindi pa raw pala naanak ito.
Narito ba, narito ba ako sa bayan?
Nagmatsura na.
Nagbibinta pa ako ng kalabaw ng thirty.
Binibenta pa ng ninety thousand. Babawasan. May maliit na kalabaw si Kuya dito.
Budget meal.
Budget meal. Magkano na po? Mahigit.
Wala, mahigit na sampo.
Mahigit na sampung libo. Ayan. Uh, binibenta ni Kuya. Pinakamaliit na kalabaw. Ay, Kuya, ano, walay na talaga siya?
Ha?
Walay na to.
Wala na, nag-iisa eh.
Nag-iisa na siya.
Kita mo ko hindi pa nakawala, yung may ilalim pa kasama.
<laughs> Siya nga, walay na daw ito.
Ikaw ko naman
<laughs> Yan.
Ayos na na. Wala na, nag-iisa na.
Ah, mahigit na sampu lang daw ito. Hmm, binibenta pa ni Bossing.
Binibenta mahigit na.
Baka naman yung mama bangga. Pag, nag, pag nag-araro na. Ah, sadyang bulag siya. Inborn ano?
Inborn.
Inborn. Babae din. Ah, babae barako. Barako. Magkano naman yung ganyang kalabaw mo?
Binibigay ko lang ng twenty-one.
twenty-one.
Mura yun.
twenty-one thousand daw ito. Binibigay ni Bossing. Yan, binibenta pa ito. Bossing.
Hindi anim.
<laughs> Ano na? Bawas sa twenty-five daw. Labing anim. <laughs> Kaya naman na yan.
Papasa na.
Sira ang bahay, taninong.
Ninong pa naman ay.
Ninong sa umpi pa yan.
Bawas ano? Bawas ano?
Bawas sa bisik ko.
Magkano?
Labing anim.
Labing anim. <laughs>
Mga ngain.
Ay.
Mga ngain.
Wala, kahit hindi na mga ay.
Hmm.
Isa ka pala. Oy!
Hindi na kailangan pabasahin.
Diyan! Pre, magkano siya binibigay mo? Magkano binibigay mo?
Bitching ka.
Ang katawa, labing anim. eighteen.
Hindi ako, dalawa libo.
Yun.
Ah, tamang-tama naman tumatong na rin si...
Aw.
Para may tawad mo
Magkano pa?
Ha?
hinihingi.
Magkano pa?
Bitching ka.
Hmm.
Ano bilang sa twenty? sino
Never.
Bitching ka.
Yo.
Sa pista ko kakatayay, makakatikim ka.
Apangkatay daw.
Mga ngain nga, sabi ko, mga ngain.
Oo. Makakatikim ka sa pista ko kakatayay.
Mapare, ma, mapare,
Pipista na.
Taba na ba?
maparapula, maparipa na lang kaya.
Hindi ka tataya ng bago pumista, sa hirap tama
Ay, ay.
Bago pabista na paparipan.
ng waiting.
Walang tataya niya, gawa ng mata, bulag.
Oh, tatay sa libo.
<laughs> Bossing, taga Pililla ka, bossing?
Oh, isulo.
Ah, Morong Rizal.
Ah, Morong Rizal. At tinabili nila mga kalabaw. Titingnan natin yung kalabaw ni Bossing. Nakabili na. Ilan na po, Bossing, ang nabili nyo? Ay, ito yung mga kalabaw nila. Oh. Ano to po? Pang sariling katay? Sa palengke? May pwesto kayo?
Yung iba sinusupply.
Ah, sino supply nyo? Ano pangalan po ng inyong ano? May pangalan ba yung inyo? Wala naman.
Wala naman.
Nagsusupply lang kayo ng mga karne na kalabaw. Wala rin kayong pwesto sa palengke pala.
Yung iba, doon dinadala.
Ah, may dinadala kayo. Ayan si Bossing. Ito yung mga kalabaw ni Bossing. Nakatingin pa rin sila. Pangarga nila Bossing. Tingnan natin dito kung ilan yung kalabaw nila Bossing.
Ayan. Ah, marami na puro guya pala ito kuya, no? Mga guya ang binili nila, mga pangkatay. Ayan, dadalhin sa Pililla. Ah, sa Pililla Rizal. Ayan ang mga nabili nila, bossing.
Babawas mo ba? Bumili ka na dyan. Oo. Pwede naman tatanungin niyo dyan. Hey! Sagad mo na yun, para.
Bawas seven thousand yung dalawa.
Hindi, meron pa, paray. Ay, luga, pare. <laughs> Lugay.
Ayan, si bossing natawad pa ng kalabaw.
Lalo pare, tatawag ko forty-five na. Hindi ako luga.
Buntutan eh.
Oo.
Talong sa buntutan, oh.
Ano nga binibigay sa babawas sa binibigay?
Hmm. Titingnan ko yung buntot.
Ano, ano? Ano? Hey!
Huwag na rin pare.
Ayan siya, aray.
Kailangan dalawa.
Ano ba ito mo lang? Di pare, bahala ka na. Bahala.
Ay, vlog. Talong T V, vlog mo nga mamay, ba mga kabili.
<laughs> Magkano tawad sa dalawa dito? Ayan. Pogi. Magkano tawad sa dalawa? Oo. Ha? Sandaan. Ah, kaya pala sabi singkwenta. Partida singkwenta. Sandaan pala ang tawad sa dalawang ito. Magkano ang hinihingi? Bawas sa sandaan ang tawad. Bawas sa isandaan pala ang tawad daw dito. Binibigay na isandaan daw itong dalawa.